Kung mag-order ka ng grava na isang cubic, ilang sako kaya yan kung itatransfer mo siya sa sako? Kung mag-order ka ng grava na isang cubic, ilang sako kaya yan kung itatransfer mo siya sa sako? So yung sukatan natin na sako ay yung sako mismo ng simento. Kasi yan lang naman yung karaniwang uh, ginagamit ng mga construction, yung sukatan nila sa paghalo ng konkreto, yung sako ng simento. So kung bumili ka ng isang cubic, kung mas maganda sana yung lagayan nila na truck, yung truck nilang lalagyan ay O L na lalagyan nila isang cubic para sakto talaga sana. Pero alam naman natin na may mga truck sila na malalaki, merong truck na naglalaman ng mahigit sa isang cubic, mga tatlo, apat, or lima. So, o, so kung ganun yung gagamitin nila na truck, eh, minsan tinatansya lang nila. Pero maglapit naman yan, magkalapit naman yan sa isang cubic. Pwedeng kumunti lang ng kunti, pwede naman sumubra ng kunti. Depende doon sa takalan nila na ginamit. Kung loader man o bako, yun. So, kung itatransfer natin yan sa sako, sako, yung grava, so ilang kayang piraso. So, actually kasi pag nagkuhan ka, pag naghalo ka ng konkreto, siyempre kailangan mo ng buhangin. So, yung isang sako na buhang, ah, isang cubic na buhangin at isang cubic na grava, sakto lang yan pag pinaghalo mo. Pinagsama-sama mo yan, sakto lang yan. Kasi minsan ang halo natin is uh, one three three. Uh, tatlong buhangin, uh, tatlong grava, isang sakong semento, one three three. Kaya pag kaya pag nilipat mo yung grava sa sako at yung buhangin sa sako, halos mag, halos magkalapit lang sila. So, ako, nakabili din ako ng grava na isang cubic. So, inaktual ko rin namang sukat. Eh, nilipat ko lahat sa sako. Kasi sinasabi ko nga, yun yung basihan natin para malaman natin kung ilang sako siya at saka ilang simento yung uh, gagamitin natin. Diba? Kasi uh, pag bumili ka ng isang cubic, pwede mo nang isabay yung simento sa pagbili, diba? Para isang deliveran lang. Kaya dapat uh, may idea kayo kung ilan yung sako, ilang sako yung laman isang cubic. So, uh, nagawa ko naman yan. So, tinransfer ko siya sa sako. Yung grava, yung grava.
Kasi yung buhangin, may nauna akong vlog nito. Pwede nyo silipin doon kung ilang sako yung buhangin. Pero magkalapit lang sila. Kalapit lang. So, nakakuha ako ng twenty-seven. Minsan naman twenty-eight, minsan naman twenty-nine. So, dyan lang yan. Kasi minsan naman kasi yung paglagay natin sa sako, hindi naman ganun lahat karami. Meron namang kumukunti ng konti, meron namang naparami ng konti. Wala naman tayong kilohan para malaman natin kung sakto talaga siya. O takalan na susukatin na talaga natin na pantay-pantay lahat ng sako. Kaya nagkakadiferensya ng ganon. So, ayan. So, kung ipalagay natin na twenty-seven yon, yun, twenty-seven yon. So, yung buhangin, halos ganon din. Nasa twenty-five, twenty-six, twenty-seven din. Kukunti lang siya ng konti kasi pag tinransfer mo yung buhangin sa sako, eh, siksik siya, di ba? Kasi maliliit siya, buhangin nga eh. Samantalang yung grava, eh, may grava na manufacture na grava, di ba? Crushed stone, oh, yan, manufacture, oh, pantay-pantay yun. Pero kung ang grava natin galing sa uh, river, galing sa river, siyempre hindi pantay-pantay, may maliliit, may mal- malaki, may mas malaki pa. Oh. Kaya pag tinransfer mo sa sako, siyempre may mga awang-awang naman yun kasi bato-bato siya. So, pero malapit din, malapit din yung bilang nila. Kung ang buhangin mo ay may bilang na twenty-six at saka yung sand mo ay, ay yung grava mo ay bilang na twenty-eight or twenty-seven. So, kung ang halo mo ay one three three, i-combine mo lang sila lahat, haluin mo. Yun na yun. Pwede mo nang ibuhos sa puting mo, sa ulo mo. So, kung ganoon, one three three ang halo ninyo. So, kailangan natin ng siyam. Siyam na simento dyan. Siyempre, twenty-seven, i-divide mo sa three. three, three na sako, di ba? So, siyam. Lalabas yan siyam. Siyam na sakong simento, kailangan mo yan. So, kung magbuhos ka ng konkreto at bumili ka ng uh, buhangin na isang cubic at grava na isang cubic, pagsabayin mo na. Pagsabayin mo na sila. Tapos, simento na siyam. O di isang deliveran lang, di ba? O, bibili ka ng, ng buhangin na isang cubic, grava na isang cubic, pabili na rin ng simento na siyam na piraso. O. Wala, walang labis, walang kulang yan. Saktong-sakto yan. Yan. So, ito yung grava natin. Hmm. Yung grava ko rito ay galing to sa river. So, sa nakita nyo, medyo may malaki, maliliit. Yan. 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 So, ang takal niyan ay yan. Ganyan siya. Ayan. Yan yung takal niyan. Sara mo lang siya. Huwag mo siyang punuin. Huwag mo siyang punuin hanggang dito. Hmm, kasi over yan. Hanggang dito lang. So, yan yung takalan natin.
So, tulad sa nasabi ko, yun nga, yung buhangin na bibilhin mo is one cubic. So, dapat bumili ka rin ng grava na isang cubic. So, ayan. So, yan, sana nakakuha ko na yung mga idea. Sakaling gusto nyong i-manage yung pagtatayo ng bahay nyo o kayo mismo mag-D I Y, yan, kukuha kayo ng mga trabador lang, eh, marami kang idea. Mas maganda, marami kang idea bago ka magpatayo ng bahay. Diba? Para mas ma-manage mo ng maayos. So, sana may natutuhan kayo. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel natin. I-like nyo rin yung video natin na ito para updated kayo kung sakaling nakalike kayo, mabilis nyo makita kung may kung mag-upload ako ng mga panibagong video. Marami kayong matutuhan. So, yan lang.